Ayan guys, oh, at sa wakas nakuha na yung ating basura dito. Ayan, gamit. Anong tawag yan? Grader?
Hindi, payloader.
Ah, piloder. Ayan guys, oh, gamit piloder. Tinanggal na nila yung ano, basura. Pero hindi pa yan maubos din ngayon guys dahil ang dami.
Ubos yan, ang daming truck doon.
Ah, may naghintay na marami doon. Ah, ah, piloder ang gamit guys ha. Dito yan sa lugar namin. Yung bahang, yung baha na iniwan ni Carina, ayan.
Bautista.
Ayan, piloder na ang gamit pangkuha sa basura guys, oh.
Yan, saan ba ito ba?
Ito, no? Yan yung tanim ko. Doon. Oo, oh, yun yung may katabi ng ano, yung puno.
Ito maliit ng kuna to?
Oo. Napakinabangan yung tinanim ko dun.
Momo, no?
Ha? Eh, natumba na nga yung nagpa eh. Eh, tinalian ko yan, parang umurong.
Hmm. Ay.
Pero yung truck. Pero padadaanin ka naman. Padadaanin ka naman ng truck. Lilit lang naman yung truck. Ito po ba? Ayan.
Ano yan? Ay, banaba? Oh.
Tuba, tuba, hindi ba na ba?
Tuba-tuba. <laughs>
Eh, magkasing tunog kasi.
Ba?
Magkasing tunog.
Akat.
Naka-video ka na naman dyan. Mamaya, maamoy mo yung basura, magkasakit ka.
Beng! Ang istorya. Dumating, dumating si Rudy.
Or, eh, urong-urong ka dyan.
Oh.
Ah! Oh! Dito sa bahay,
Hmm?
Dito sa bahay.
Hindi ako makadaan guys. Kailangan ko na dumaan guys. Oh, dito na ako.
Dahil nga ito si Toronto.
Hmm, kasi kailangan kong dumaan kasi habang habang nag-ano pa lang siya, baka maatrasan tayo dito. Bilisan. Mabilisan lang guys. Ayan oh, paatras. Ayan oh. <laughs> Kaya nga nagmamadali ako, baka atras eh.
Marunong ka mag-video, videohan mo sila.
Oh, ayan na guys, oh. Nakuha na.
Oh, sa tulong ni Mayor.
Okay guys.
Sa tulong ni Mayor, nakukuha ng basura, hindi tulong ng ibang kandidato.
Sino mayor?
Mayor Win!
Win Gatchalian.
Oo.
Mm. Oh, ayan guys, oh.
Sabi, pangako nila, nakukunin nila yan. Walang, walang sinabi.
Oh. Oh, si Mayor, Mayor pala Gatchalian, oh. Ayan na guys. Oh, di sa wakas kuha na. Okay guys, thank you for watching.
Hindi pala si
Bye.
Mores? Mores?